Pwedeng pang sawsawan at pwede rin pang ulam. Alam kong paborito mo at syempre, paborito ko rin. Paborito nating mga Pinoy. Kaya tara, samahan niyo akong magluto ng alamang. Pagkainit ng mantika, igisa na natin ang bawang. Gusto ko sa bawang medyo toasted pero syempre hindi mapait. Pwede na natin isunod ang sibuyas. Hiniwa natin ng maliliit ang sibuyas, katamtaman lang laki ang ating ginamit at ginamit natin mantika dyan ay yung pinagprituhan naman ng isda para mas malasa yung ating lulutuing alamang. Isunod na natin ngayon yung alamang. Halagang twenty pesos ang aking biniling alamang. Napakarami na, diba? Murang-mura lang. At syempre para hindi masayang, sairin natin yung plastic. Tapos lagyan natin ng suka yung plastic. O diba? Walang sayang. <laughs> Halu-haluin lang natin ito ng mabuti para mag-combine yung nilagay natin na suka. Mas maganda kasi nilalagyan ng suka ang ating alamang para medyo tumagal kahit na ilang araw natin may stock. Tapos lagyan natin ng pamintang durog, yung isa mix. At syempre, haluin natin ng konti, tapos ilagay naman natin yung siling labuyo na ating hiniwa ng maliliit. Apat na piraso ginamit ko lang na siling labuyo dyan para hindi sobrang anghang. Tapos nilagyan natin ng asukal na tatlong kutsara para medyo matamis-tamis yung ating alamang. White sugar yung aking ginamit kasi yun ang kadalasan na ginagamit ko pagdating sa asukal. Pero kahit anong asukal ay pwede ninyo gamitin basta matamis at syempre basta asukal, di ba? <laughs> So ayan mga mare, luto na agad yung ating alamang na paborito nating lahat. Sigurado mga mare, taob na naman ang kaldero natin ito. Samahan pa natin ang kalamansi, o diba? Napakasarap! <laughs> Ito talaga ang the best sa ating mga Pinoy. Simpleng ulam, simpleng pagkain, napakasarap.